Alam niyo ba kung ano ang dapat iwasan at pagkain mainam sa mga taong may tuberculosis? Ang tuberculosis, ito ay isang nakakahawang sakit kung saan nagdudulot ng malubhang sakit sa baga, bato, galugod, at utak tulad ng Mycobacterium tuberculosis bacteria. May ilang uri ng pagkain ang dapat iwasan ng mga may T B o tuberculosis upang mapabilis ang kanilang paggaling at ito ang mga sumusunod. Una, ang matatamis na pagkain. Pangalawa, ang maalat. Pangatlo, stimulants o pagkain nagpapabilis ng pagtibok ng puso. Pang-apat, karne. Panglima, alak at paninigarilyo. At syempre, huwag mag-alala dahil hindi naman lahat ng pagkain masasarap ay dapat iwasan. Syempre, meron din ng mga, mga pagkain na makakatulong sa iyo kalagayan tulad ng vegetable oil, coconut oil, at olive oil. At narito naman ang ilan sa mga sintomas ng tuberculosis. Isa na rito yung pagkawala ng timbang, panghihina, pagpapawis sa gabi, pagkahingal, at ayon pa sa World Health Organization, ang pagiging undernourished or poorly nourished ay isa sa mga factor para ma-develop ang tuberculosis sa iyong katawan. At narito naman ang mga nutrients and foods for tuberculosis diet. Una rito ang calorie-dense food. Ang the best na pagkain para sa mga tuberculosis patients would need be high in calorie and nutrients rich para sa mga rising metabolic demands at ma-prevent ang pagkawala ng timbang. Narito ang iba sa mga calorie-dense food katulad ng saging, cereal, porridge, at iba pa. Kasama rin dito ang mga protein-rich foods na nag-i-increase ng protein na kailangan natin. Ayan, katulad na lang ng mga prutas and nut mixes. If you are not able to eat, to eat due to poor appetite, kailangan mo ng prutas, ng mga nuts na kailangan mo para magpalakas ng iyong katawan, katulad na rin ng itlog, tofu, and soya chunks. At kailangan mo rin ng vitamins katulad ng vitamin A, E, and C. Some of the best foods para sa may mga tuberculosis patients ay kasama na ang mga yellow-orange fruits and vegetable katulad ng orange, mango, papaya, sweet pumpkin, carrots na mayaman sa vitamin A, vitamin C na matatagpuan sa mga fresh fruits like guava, amla, orange tomato, sweet lime, lemon, and capsicum. Vitamin E naman ay matatagpuan sa mga wheat germ, nuts, seeds, and vegetable oils.
At syempre kung ikaw ay tuberculosis patients, kailangan mo rin ng selenium and zinc. Ayan, ito yung mga best source ng selenium. Ang Brazil nuts, fortified eggs are also available, mushrooms and ma- most nuts, seeds, including sunflower seeds, chia seeds, pumpkin seeds, sesame, and flax are also good source ng both selenium and zinc. Non-vegetarian options include oysters, fish, and chicken. At maliban doon sa mga ating nabanggit above nutrients, it's important to have meals and snack. Ang mga healthy snack at right time. The snack can include boiled sprout, grilled vegetable with paneer, glass of almond milk or soy milk, flavored boiled beans, at marami pa. The treatment of tuberculosis ay napakahaba po yan na gamutan and getting used to routine. Ayan, kailangan po nito para makatulong sa inyo na gumaling ng mabilis. Make a timely breakfast, mid-meal snack, lunch, evening snack, and dinner. Ano naman ang mga dapat nating iwasan kung tayo ay isang tuberculosis patients? While gaining your strength para nagpapalakas ka after bout of tuberculosis, ayan, sa pag-result ng malnutrition, avoid, ito yung mga kailangang iniiwasan ng isang T B patients. Isa na dito ang alcohol at tabako, ang paninigarilyo, ang pag-inom ng kape, caffeinated drinks, refined products like sugar, white rice, and maida, high fat, high cholesterol red meats, greasy and fried foods, yung mga mamatan-, mamantika, trans fatty acid, check ingredients and avoid partially hydrogenated vegetable oil. Ang mga gamot na iyong iniinom may have side effect that lead to loss of appetite and feelings of nausea o para kang nasusuka. Consuming the required nutrition is vital. However, so talk to your doctor about what we can be done to avoid the side effect. Ang T B ay isang seryosong sakit, subalit kung ito ay maagapan, ito ay nagagamot. Ang T B o tuberculosis ay ginagamot sa pamamagitan ng antibiotic. Kung ikaw ay ginagamot sa sakit na T B, kailangan na ikaw ay kumain at matulog ng sapat kasama ang tamang ehersisyo para matulungan ang iyong katawan na malabanan ang impeksyon. Karamihan sa may aktibong T B, malamang na ikaw ay biglaang nangangayayat at nagbawas ng timbang. Kailangan mong kumain ng mga pagkain na mayaman sa protina, calorie para makabawi ang iyong katawan. Nahihirapan ka bang bawiin ang dati mong timbang? Narito ang ilang tips para maibalik ang dati mong timbang kung ikaw ay may tuberculosis. Kung pakiramdam mo ay wala kang ganang kumain, kumain ng madalas, ngunit paunti-unti. Uminom ka rin ng maraming tubig. Magtanong muna sa doktor mo kung pwede ka nang mag-ehersisyo. Kaya kung lumalabas ng bahay, subukang maglakad ng twenty minutes o ten minutes, dahang-dahang dagdagan ng oras kung kaya mo na. Maraming mga healthy lifestyle ang mas makakadali ng recovery, ngunit ang pag-inom ng antibiotic pa rin ang pinakamahalaga. Makakabuti na kumonsulta ka sa doktor para mabigyan ng gamot at maagapan ang iyong sakit. Ang tuberculosis o T B ay isang nakakahawang sakit na dulot ng Mycobacterium tuberculosis bacteria. Ang mga sintomas nito ay ubo, lagnat, pagbaba ng timbang at hirap sa paghinga. Ang tuberculosis o T B ay maaaring makaapekto sa baga, kidney, gulugod at utak. Ang T B ay nagagamot sa pamamagitan ng antibiotics na kailangang inumin ng mahaba at regular na panahon. Narito ang ilan sa mga pagkaing mainam sa may mga T B o tuberculosis. Ang pagkain ng tamang pagkain ay mahalaga para sa mga taong may T B. Ang mga pagkain na makakatulong sa pangpalakas ng immune system at pagpapagaling ng sugat ng katawan ay dapat isama sa kanilang diet. Ito ang mga sumusunod, katulad ng gulay, prutas, mga pagkain na mayaman sa protein katulad ng karne, isda, itlog, gatas, keso, mga pagkain na mayaman sa iron tulad ng red meat, liver, spinach, dried fruits, iron, at iba pa. Mga pagkain na mayaman naman sa zinc tulad ng seafood, nuts, seeds, whole grain, zinc na kailangan para sa pagpapanatili ng immune functions. At narito naman ang ilan sa mga tips na magpapalakas ng baga. Una ay steam inhalation. Unang gawin ay maaari mong subukan ang steam inhalation. Maaring makuha sa mainit na tubig na pinagliligo sa sauna o sa ibang lugar kung saan ay may steam o usok. Isa namang home remedy para ito'y kumuha ng maliit na palanggana at maglagay ng mainit na tubig sa loob nito. Sa sunod ay gawin ay magtalukbong ng tela at humarap sa usok na nanggagaling sa tubig. Narito naman ang pangalawang tips paano makontrol ang pag-ubo kung ikaw ay isang T B patient. Isa sa maling ginagawa ng karamihan ay ang pag-ubo ng malakas o matigas. Unang kailangan gawin ay huminga, mag-inhale at exhale, ilagay ang kamay sa tiyan at marahang itulak ito paloob. Saka lamang mahinang umubo.
Pangatlo nating tips ay postural drainage. Ang postural drainage ay may iba't ibang kailangang tandaan na posisyon. Maaring nakadapa, nakatihaya, nakatagilid. Ang chest clapping. Simple lamang ang chest clapping. Kailangan hampasin ng marahan ang dibdib ng taong may plema sa baga. Kailangan din ng kamay ay medyo nakakap, bata o matanda, maaaring gawin ito. Regular na pag-ehersisyo. Ang pagkakaroon ng regular na exercise ay paraan din para matanggal ang plema. Ito ay dahil nagkakaroon ng matinding pressure sa baga at tumaas ang breathing kasama ng oxygen supply. Sa paraang ito, maganda ang naging resulta ng sirkulasyon. Para naman sa mga taong may sakit at bawal mapagod, maaaring maglaan ng ilang minuto sa isang araw para maglakad-lakad.